Nung nakaraang buwan, isang cellphone video ay ikinagulat ng marami. Dito makikita ang isang babaeng nakatalikod at isang batang babaeng umiiyak na tatawagin nating si Nika. Maya-maya pa, hinampas ng kahoy ng babae ang bata sa iba't ibang parte ng katawan. Sa kabila ng pag-iyak at pagmamakaawa ng bata, hindi pa rin tumigil sa pananakit ang babae. Sinubukan pa niyang tumakas pero nabigo siyang makawala mula sa masikip na sulok. Napag-alamang maglola pala ang dalawa.
In-advise na lang namin na wag naman niyang ano, palaging sasaktan. Ang sinabi naman ng lola, first time lang nila yon. Talagang grabe talaga yung ginawa ng bata na kaya nagawa niyang saktan. Pero hindi na na yun naulit.
Katwiran ni Lola Maria, hindi niya tunay na pangalan, dinidisiplina lang daw niya ang apo.
Pinapalo ko ng maghapon dito, puro ko panggigil. Pero siya, nasa, napalo ko sa kamay, eh, yung araw na nakakuha ko ng patpat na, ganyan pa malo, plywood siya. Pero pinali ko ng nampas ko. Kasi puro akma lang naman ako sa kanya, puro akma eh.
Ipinanganak sa kulungan si Nika, siyam na taong gulang. Sa kasamang palad, namatay dahil sa sakit ang kanyang ina. Nasaksak naman ang kanyang ama. Kaya tanging si Lola Maria na lang daw ang kumukupkup sa kanya. Nang tanungin namin si Nika tungkol sa pamamalo sa kanya ni Lola Maria, tila ipinagtanggol pa niya ang kanyang lola.
Ginaganyan lang po ako ng lola ko sa kamay lang. Paminsan-minsan lang pag makulit ako.
So, ayaw mo talaga mahiwalay sa lola mo? Bakit ayaw mo?
Kasi po mahal ko po siya.
Pero kung pamamalong inabot ni Nika sa kamay ng kanyang lola, ibang klaseng pagmamalupit naman ang sinapit ng nooy walong taong gulang na batang itatago natin sa pangalang Ara. Taong two thousand eight nang isiwalat ang dinanas niyang pananakit mula rin sa kanyang lola. Isang nagmalasakit na kamag-anak ang nabahala makarang makita ang mga sugat at pasa sa katawan ni Ara. Nang ipasuri siya ng D S W D, tumambad ang totoong kondisyon ng bata. Tadtad ng sugat ang mukha at leeg ni Ara dahil sa mga tinamong kurot. Maga ang mga paang di umano'y minartilyo. Lapnos ang balat sa loob ng hita hanggang sa may sensitibong bahagi ng kanyang katawan. Pinaso raw siya gamit ang plancha.
Binubugbog niya po ako.
Bakit ka niya binubugbog? May ginawa ka bang kasalanan?
Wala po. Pinupukpok niya po ako ng martilyo.
Martilyo.
Opo, sa kamay po, tsaka sa tuhod, tsaka po sa, tsaka sa paa po.
Sa tuhod.
Dahil sa insidente, agad na inaresto at kinulong ang lola ni Ara.
Aminado ako pero hindi naman ho ganun. Ano lang po yung hinampas ko lang po siya nung tambo na yun po hindi naman po kahoy. Yun lang po.
Pero makalipas lamang ang isa't kalahating taon, nakalabas ng kulungan si Lola Mila matapos iatras ang kaso laban sa kanya. Pinaninindigan niyang hindi niya sinaktan ang apo.
Wala na akong ano dun pero yung ano lang, siguro sinabi naman sa inyo niya. Pero yung paso niya, uh, siyang may gawa nun. Mm. Dahil nagpa-plantsa-plantsahan siyang ganun. Mm. Pagkatapos, nung pagpasok ko, siguro natakot yung bata. Mm. Ay ganun niya. Mm. Dito mo ngayon umano yung plantsa.
Bangungot man daw ang sinapit niya sa kamay ng kanyang lola, mas pinili raw niyang magpatawad at magbigay ng isa pang pagkakataon.
Nag-sorry po siya sa akin.
Anong sinabi niya sa'yo?
Ah, sorry daw po kasi ano, ginawa niya po sa akin yun. Hindi na daw po mauulit.
Sa ngayon, hindi ko hindi ako aware na bumalik na pala sa sa kanyang lola. Pero nakausap namin sa na gusto niya makapiling ang lola niya. Pero nandun pa rin yung pagmamonitor.
Ayon sa pag-aaral ng Save the Children Foundation, walumpu porsyento sa mga kabataang Pilipino ang katulad ni Nanika at Ara na nakaranas ng malupit na pagpaparusa o corporal punishment. Corporal punishment ang tawag sa pagdidisiplina sa pamamagitan ng pagpaparusa, pananakit at panghiya.
Yung pagpipingot, o kaya yung pagsampal sa ano, yung pagpalo sa any part of the body ng bata, yung pagbatok, o kaya yung kakaladkarin mo yung, yung bata, halimbawa ayaw umalis sa isang lugar, kakaladkarin mo literally. Kasi yun, ano talaga yun, use of force, coercive yung, yung action.